Pangalawang ano mo na to, par.
Hmm.
Oo.
Sabi ko nga, pag di tayo nagkita, doon na lang tayo magkita saan?
Oo nga eh.
<laughs> Sa kinukuha namang ano eh. Pero kanina, nandun ako sa may 168 sa tulay kung saan mo ako nakita nung una.
Oo. Oo.
Nakatambay ako ron. Sabi mo, umabante ako kasi papunta ka na ng ano, Tutuban.
Hmm.
Kaya umabante ako ron. Bumalik ako dyan, no? Umikot ako. Buti walang traffic.
Umikot ka. Mabuti na lang walang traffic.
Hindi, mag-aantay ka.
Kumusta naman biyahe, par?
Okay naman.
<laughs>
Wala pa, di mo pa ina-upload yung ano, inaantay ko eh.
Oo. Hindi, upload ko na yan. Pangalawa na to eh. Kasi marami, marami akong na-upload eh.
Ah, marami. Kaya pala.
Alam mo ba? Tapos yung apo ko pa, may apo na ako eh. Yung in-upload ko, nakita mo na yun.
Hindi pa.
Yung apo ko, punang apo ko. <laughs> Sa...
Nakita ko yung binigyan mo ng tsokolate, jowa mo yata yun.
<laughs> Oo.
Yun.
Wala tayong misis mo ngayon.
Pumasok. Mamaya pang por labas nun.
Mamaya pang 4. Pag ano na lang tayo nun, no?
Oo, dito. Kakaliwa tayo rito.
Kasi yung tela nandun pa eh.
Oo. Basta tanda mo ito, Soler, Joe.
Oo.
Yung kabila, Recto Abad Santos yun.
Ah, reactor basta dun banda, no?
Yung hilera na yun, yung kung saan mo ko nakita, Recto yun, Abad Santos.
Oo. Oo. Oo, kasi alam mo naman, bago pa lang tayo doon.
Oo, yun nga. Kaya nga nagtataka ako.
<laughs>
999, nandun na raw siya. Eh, nandito ako. Sinisipat kita, bawat dadaan, tinitingnan ko.
Oo.
Aba, nasa kabilang 999 to, nasa Soler.
Oo, akala ko dito naman, alam ko 999 dito eh.
Dalawa yan, Joe. Tagusan yan.
Meron pa doon?
Oo.
Hmm.
Yun, yung Tutuban Center mismo, yung pagtawid mo, 999 yun.
Oo. Ah, 999 na rin yun. Oh, wala eh. Hindi, alam mo naman, bago pa lang tayo sa Maynila.
Hindi, at least alam mo na, pagka nadadaanan natin, tuturo ko sa'yo, tatandaan mo lang.
Oo. Oo. Oo.
Baka mamaya maligaw ka sa Divisoria. Hindi ka naman maliligaw totally.
<laughs> Oo.
Kumbaga naliligaw ka sa street.
Oo, sa street lang. O, nandito tayo, dito ka sa kabila, no?
Oo. Oo, yan, nandyan ako.
<laughs>
Sabi mo nasa Tutuban ka, tumitingin ako bumababa, wala ka naman. Iba palang Tutuban Center, tinawiran mo.
Oo. Oo, dun sa Tutuban doon.
Sa kabila, oo.
Oo, sa kabila, dun ako kumakain eh.
Ah.
Pagkatapos kong kumain, lipat lang ako.
At least ngayon, alam mo na.
Oo. Ah, dito rin yun, no?
Oo. Yung harap ng Tutuban, yung sakayan ng jeep na Abad Santos.
Oo.
Ayan, nandyan ako mismo. Ayan, nandyan ako sa guhit niyan.
Ah, oo.
Eh, eto, 999.
Doon ako sa kabila. Doon ako sa kabila.
Ah.
O, alam mo naman, bago tayo dito. <laughs> Hello, bro. Pag bago, hindi masyadong alam yung mga ano eh.
Oo. Kaya nga sabi ko
Alam ko 999 doon.
sa'yo, huwag ka na nga alis dyan. Ako na pupunta sa'yo.
Hmm.
Yung 999 na yun, magkatabi talaga yun. 999 tsaka 168, magkatabi yun.
Oo.
Oy, tayo na.
Sa kabila. Ayan. Yeah.
Then next time doon na lang, ano, nasa kabila.
Oh, naliligaw tayo, naliligaw.
Sabi ko na, nasa kabila ito eh.
Oo. 999, alam ko 999 yun lang eh.
Yung dalawa yan, 999.
Ah, dalawa, dalawa sila no. Kaya pala may karugtong na daanan dun sa taas.
999, 999 tsaka 168.
Oo.
Magkatabi yan.
Oo.
Yung nasa Abad Santos, isa lang yun, pero may karuktong yun.
Oo, may karugtong no.
Yun yung nagduduktong na pangalawang 999, tapos nasa 168 ang katabi.
Oo.
Yung nandun sa Abad Santos, isa lang yun, walang katabi yun.
<laughs> Naligaw no. <laughs>
Kaya punta lang sa kabila.
Wala, pinabili ulit ako ng tela, kulang eh.
Yan naman.
Hmm.
Dami palang racket yan, no?
Maraming gawa eh, maraming yung mga ano.
Hindi, lalo na magliliga pa niya, no?
Oo.
Mas marami.
Basta pag pumunta ako dito, tatawagan na lang kita.
Oo, walang problema.
O, tulad ngayon, oh.
Naligaw ka lang.
<laughs> Alam mo naman, di tayo masyado mong alam yung pasikot-sikot dito. Pag bago ka sa Manila, di ba?
Oo. Pero lagi mo tatandaan dyan yung mga street-street.
Oo.
Pag nakikipagkita ka sa isang driver, lagi mo tatandaan kung nasang street ka para pupuntahan ka niya ron. Kasi yung pwesto ko na yung kanina, 999 sa harap ng Tutuban, bawal na ako umikot doon, one way yun.
Oo. Oo.
Kaya umikot na lang ako sa kabila.
Oo.
Buti walang traffic.
Buti na lang wala masyadong traffic.
Oo, sabi ko nasa kabila ito eh. Okay, pag di ba kita na contact, doon lang tayo magkita sa kinukuha ng tela.
<laughs> Pag tumawag naman ako, sure ball, nandun na, dyan ako eh.
Oo. Ayun yung mga pamilya ng mga, alam mo na yan?
Oo. Mga aso.
Oo.
Mm. Kaya may nanguhuli.
Mga, alam mo naman yung mga yan, malalapit yan.
No. Ano lang yun eh, may MTEC, MMDA lang ata o MTEC.
Hindi, enforcer yan eh.
Forcer lang.
TPP, oo.
Sa amin, pag ganyan, di na masyadong inuuli. Inuuli lang sa Pampanga.
Yung,
Mga ano lang, yung... No, kasi yung mga walang helmet, ganyan. Pero pag may helmet, di ka na mahuhuli yun yun.
ay hindi kasi yun, may violation yun, kaya inuli yun. Hindi, sa probinsya talaga maluwag.
Oo.
Dito mahigpit.
Dito, no?
Dito Maynila.
<laughs> Buti na lang sa'yo, di inuuli.
Wala pa kasing putukan. Ay, pagtapos ng putukan niya, magkakahulihan na yan.
<laughs> Wala, wala, wala.
Ngayon kasi pagpuputukan kaya wala pa.
Oo.
Pero hindi naman tayo papahuli, kompleto naman tayo kahit mahuli tayo.
Oh, basta may lisensya.
Kasi,
Sino, tignan mo, eh, enforcer lang, no?
oo, yan.
Nanguhuli, no? No, Brad?
Lahat, araw-araw yan, marami inuhuli dyan.
Oo, magkano yung tubos nila noon? 500, no?
Depende, may 1,000, may 2,000. Depende sa violation mo.
O kung wala ka lisensya, huwag ka nang dadaan.
Ay, matik yun, impound ka.
<laughs> Wala.
Impound yung motor mo.
Huwag ka nang dadaan. Pinaka-importante yung lisensya, di ba paso yung motor mo eh.
Hindi, may quit din dito yun, pagpaso yun, pagpaso ka, ticket mo nun, 10,000.
Oo.
Babang ticket na yun.
Kahit may lisensya ka, hindi mo sila pa usapan, no?
Oo. Pasuri. Hindi, matik yun, alam mo na yun. Pagka usap-usapan, madali lang usapan yun.
<laughs>
Matik na yun.
O sige bro, nandito na naman tayo, uwi yan.
Okay. Ingat ka.
Ingat para.
Yeah.